Hey, what's up mga kuys? Update tayo sa ating YouTube channel. So, for today's video, gagawa tayo ng kisame. As usual, ganyan yung sistema katulad din nung ginagawa nila. Ma-share ko lang ngayon pala ay nasa Samar tayo. Naimbitahan tayo dito para mag kisame, mag ceiling installation. So, ganito yung typical na ginagawa, yan, ganyan. So, pakita ko lang sa inyo yung sistema rin ng ginagawa namin. So, ito yung first stage mga koys. Yan. Kasi may cove lighting at main ceiling siya. Coveceiling and main ceiling. So, yan yung first stage. Tapos, lipat tayo dito. Dito mga koys, instead of drilling at pako yung ginamit natin, ang ginamit natin dito ito. So, meron na tayong nail gun. Tapos, sa leveling, iba yung medyo advanced ka. Gumamit naman kami ng laser. Ayun mga kuys, oh. Laser. Naka-horizontal level siya. Katulad doon. So, madali yung ating pagle-level. Ayun lang. Ganito yung typical na paglalagay ng hanger. This time, di namin binend kasi matibay naman yung paring. Ito na yung pinakamakapal na ginagamit namin. Yan. So mamaya maglalagay na kami ng dito na iba, nauna yung hanger sa top ng coveceiling. So ganyan. Sa CR ganito naman. Yan. So parang ganito na rin yung ating ano, sa bedrooms natin. So ayan naman yung parang third stage niya na ganyan.
Yung sistema namin mga kuys iba sa typical na nyo nakikita. May pagkakahalintulad sa iba pero mayroon ding dito nyo lang siguro makikita yung sistema. So, ganyan yung bali third process niya. Tapos yung pinaka fourth, yung maglalagay kami ng wala hanggang doon sa top nung naka-bend na paring. So yan, ganyan.
Kapal. Awa.
<laughs> Malabo ah.